Ayan, nahabol ko pa ito para Flores de Mayo. Ito, inabutan ko. Ayan, ito. Ayan. Marami na nauna eh, mga bata. Ah, mga bata, ayan. Dito po ito sa may Taytay. Ayan. Mga bata. Ayan. <laughs> Ate, anong lugar to? Anong lugar to? Anong lugar ito?
Sa Santa Ana.
Santa Ana. Eh, dito po Santa Ana, Taytay. Oh, naka-vlog kayo. Ayan. Oh, Santa Ana, Taytay po ito. Oh, naka-vlog kayo, Santa Ana, Taytay. Sige, sige. Santa Ana. Ayan.
Parang
Dito po ito sa may Santa Ana, Taytay. Ayan. Oh, ate, ngiti. Naka-video ka. Ah, ano ko. <laughs> Naka-vlog kayo, ate. Makita niyo mamaya. Ah, ito, sige. Ngiti. Dito po ito sa may Santa Ana, Taytay. Ah. Ito sa may Santa Ana, Taytay. Pa-vlog kayo.
Hi. Shout out.
Ah, Dolphy Dol. Ah, ngiti, ngiti. Dito po ito sa may Santa Ana, Taytay. Ngiti, ngiti, ngiti. Naka-vlog ka. Ah, Dolphy Dol, Dolphy Dol, sa Dolphy Dol, Facebook. Oh, naka-vlog kayo. Dolphy Dol. Facebook. Oh, oh, vlog kayo. Ate. Ah, ganda. Oh, naka-vlog kayo, naka-vlog ka.
Everybody!
Ngiti, naka-vlog ka, ate. Ayun na.
Ito, Reyna Elena, oh. Ano, Reyna Elena, si ano. Ito, naka-vlog kayo. Naka-vlog kayo, ah.